Umarangkada ngayong araw sa Intramuros ang kauna-unahang community caravan ng Presidential Communications Office na layong palawigin ang kalaman ng mga mag-aral hinggil sa information, media literacy at iba pang tungkuli ng pamahalaan. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. On-camera auditions, media information literacy talks, digital literacy workshop at iba pa Ilan lamang ito sa mga aktibidad ng umarangkada ngayong araw sa kauna-unahang PCO Community Caravan na dinao sa Lyceum of the Philippines University kung saan daan-daan mag-aaral nito ang nakilahok. Tampok sa nasabing caravan ng Presidential Communications Office ang iba't ibang booths mula sa mga partner agencies ito gaya ng Radio Television Malacanã, Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radio Pilipinas, IBC 13, People's Television Network at iba pa na may layon na ibahagi sa mga mag-aaral kung ano ang kahalagahan ng pamamahayag particular na sa mga kaganapan sa pamahalaan at siyempre ng Pangulo ng Bansa. Ayon kay PCO Secretary-Attorney Sherry Vergara Garfield, mahalagaan niya mga naturang aktibidad. Dahil sa ganitong paraan ay katuwang ang mga paaralan at universidad, gaya ng LPU, ay mauhubog ang mga susunod na mga mamumuno sa bansa. We want to impart some knowledge to them, pero we want also to learn from them. That's why we're here ngayon sa Lyceum. We want also them to, to be inspired dun sa mga ginagawa natin din sa PCO, and at the same time, uh, gusto natin sila makatulong din sa nation building. Ikinatuwa naman ang mga mag-aaral ang inisyatibong ito ng PCO, partikular na ng mga communication student na nagnanais pasukay ng industriya na media, dahil sa ganitong pagkakataon ay mas matututoa nila sila sa kung ano ba ang kalagahan ng pamamahayaga important po to lalo na po magiging knowledgeable po tayo sa nangyayari po sa mundo natin. And at the same time po yung mga issue po na nangyayari. And as a broadcasting student, importante po to kasi mas mahahasa po lalo na po may pa-audition po later. Maliba naman sa whole day forum, ay may alok din ang mga nasabing ahensya sa mga estudyante na on-the-job training o internship programs sa PCO at RTVM. Ang PTV naman ay may alok na talks at seminars patungkol sa news broadcasting at tours sa OBVA nito maging audition para sa mga nagnanais na maging TV reporter. Samantala, nasa mahigit 300 mag-aaral mula sa College of Arts and Sciences ng LPU ang pumunta at nakiisa sa whole day caravan kung saan kasama ang mga miyembro na media at iba pang ng PCO. Joshua Garcia, para sa Bayan.